Walang terminal ng ano rito, ha? E-trike, tinatawag ko sa inyo.
Kaya tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrolya, pagbabantay uh, araw at gabi dito sa area natin. Ako po si Police Major John Peter Noblefranca Palyar, ang kasalukuyang Sector one Plaza Miranda Commander po. Magandang uh, gabi po sa lahat.
Thank you, thank you very much, sir.
Maraming salamat po.
Salamat, sir.